Welcome sa ating programang Boses ni Magdalena. Pakinggan na po natin ang part two ng ating story. O M G! Post mo si Ate Eliza? Yup. Uy, mukhang mas madalas na kayong magbabanggaan na. Panigurado, may feelings pa kayo sa isa't isa. Sabi nga nila, first love never dies. Naku Tanya, hindi na ako umaasa. Ikakasal na siya eh. What? Seryoso? Nalungkot si Tanya ng mga oras na yun. Pero biglang nabuhayan muli. May chance pa, kuya. Remember, hindi pa siya pumipirma sa marriage contract. Malambing niyang pagkantyaw sa akin. May feelings pa kaya ako kay Eliza? Or may feelings pa ba si Eliza para sa akin tulad ng kantyaw ni Tanya? Ilang date din namin ni Tanya ang biglang di natuloy dahil sa pag-power trip ni Eliza sa akin. Tuwang-tuwa siya sa tuwing ginagawa niya ito pero wala akong magawa since siya ang boss ko. There was a time na ginawa pa niya akong driver ng Pajero niya habang magkatabi silang dalawa ng fiancé niya sa backseat. Habang nagdidrive ako, ay naghahalikan sila sa likod ng sasakyan tuwing napapasulyap ako sa rearview mirror. Hindi pa kaya napudpod yung mga labi nito? Almost thirty minutes silang ganun from our office hanggang sa restaurant kung saan sila magdi-dinner. Pero, inaamin ko, medyo naiinggit ako at tinablan bigla. Napansin kong malaki na ang pinagbago ni Eliza simula nang maging kami ng college. Ismak lang ang kaya niyang ibigay sa akin noon, pero ngayon, akala mo gutom kung makipagpalitan ng halik sa fiancé niya. O Nick, etong one hundred oh. May nagbebenta ng fishball sa kanto. Hindi naman kaya ng bituka mo na kumain ng steak, sabi ni Brent sa akin.
Salamat po, sir. Pero busog pa ako eh. Grabe mang insulto ang fiancé ni Eliza. Super yabang kung umasta. E asa naman sa magulang. And he is dependent on his lolo's trust fund. Trust fund baby, ika nga nila sa States. Madalas din akong papasukin ni Eliza ng weekend sa opisina at tatambakan niya ako ng maraming trabaho para matuwa lang siya na makita akong pagod. Kuya, linggo ngayon ah. Bakit aalis ka? Hindi ka ba magpapahinga? Pinapapasok ako ni Ate Eliza mo eh. May kailangan daw akong tapusin. Nandun siya, kuya? Pupunta daw siya eh. Uy, bonding. Hmm? Ikaw talaga? O sige na, mauuna na ako. Kuya, hinay-hinay lang ah. <laughs> Hirit pa ni Tanya. Napailing na lang ako sa ngiti. Pumunta na ako sa opisina upang tapusin ang mga pinapagawa ni Eliza. Gusto naming makuha ang marketing contract with Optimum Horizon Bank, isa sa mga leading banks in the country. Malapit na kasing matapos ang kontrata niya with Supreme Advertising, our fiercest rival. We check everything. Minentain pa rin namin ang professional relationship namin. Yung tipong isang tanong, isang sagot lang kami sa isa't isa. Mas nakikibiruan pa siya sa mga O J T namin kesa sa akin at super special sa kanya si Brent. Minsan kinailangan kong mag-overtime. Binigyan niya ako ng mga tira-tira na ng pagkain ni Brent. Patago ko naman yung itinapon sa basurahan nung dumating yung janitor. Ginawa ko na lang ng mabuti yung trabaho ko. And I did the extra mile. Pinag-aralan ko ang diskarte ng kalaban. At marami akong nakitang kahinaan nila which is magagamit ng kumpanya namin bilang advantage. Umulan o bumagyo, ay pinipilit kong pumasok kahit na minsan ay masama na ang pakiramdam ko. Kuya, medyo mainit ka na. Baka matuluyan ka ng lagnatin yan. Kaya ko to, Tanya. Kailangan kong pumasok eh. Nasa crucial stage na kasi kami sa paggawa ng marketing plan for Optimum Horizon Bank. Pag hindi namin nakuha ang kontrata, baka masisante kami.
Basta uminom ka ng gamot ha? Sige, salamat. Pumasok ako upang tapusin ang crucial part ng marketing plan, pati ang execution nito. Nang matapos ko ito, ay nag-undertime na ako sa opisina at umuwi na ako. Masama talaga ang pakiramdam ko at tumaas pang lalo ang lagnat ko pag-uwi ng bahay. Kinabukasan ay tinawagan ko si Eliza para sabihin na hindi ako makakapasok dahil inaapoy ako sa lagnat. Naawa ako kay Tanya dahil may tatlong exam siya ng araw na yun. Nakabihis na siya at handa nang pumasok. Mister Nicolas Yao, I don't care kung may sakit ka. I want you to report to me right now. Ang wika ni Eliza. Go to hell, Miss Eliza Policarpio. You became a lunatic. Inaapoy na ako ng lagnat pero power trip pa rin ang nasa utak mo. Sisantihin mo na ako kung gusto mo. Go to hell, Eliza. Binagsakan ko siya ng telepono at di maiwasang napagsabihan ako ni Tanya. Kuya, hindi mo naman kailangan pagsabihan ng ganun si Ate Eliza eh. Grabe siya eh. Pinapapasok niya ako ngayon, eh inaapoy na nga ako ng lagnat. Tanya, pumasok ka na. Mahirap maghabol ng mga mamimiss mong exams. No! Hindi kita pwedeng iwan at baka mapano ka pa. Ako nang bahalang kumausap sa mga profesor ko. After thirty minutes, ay may nagdoorbell at lumabas si Tanya sa kwarto upang buksan ito. Narinig ko ang boses ni Eliza na pasugod. Oh, nasan yung magaling mong kuya? Tanong ni Eliza. Ate, buti dumating ka. Nilalagnat siya ngayon eh. Hindi niya pinansin si Tanya. At rinig ko ang mabigat na yapak ng kanyang paa na sumugod sa kwarto. Hindi na siya kumatok at agad na pumasok siya sa silid. Tumayo ako as a sign of respect at agad niya akong sinampal sa mukha. Isang malutong na sampal sa aking mukha ang ginawa niya. Agad na napasugod si Tanya sa kwarto upang pumagitna sa aming dalawa. Hoy lalaki, ano bang gusto mong palabasin para pagsalitan mo ko ng masama? Na magaling ka?
Ikaw, ano bang problema mo? Tiniis ko lahat ng mga katarantaduhan at kagaguhan mo. Pero hindi ko na ito mapapalagpas pa. Nagulat si Eliza sa galit ko at natahimik siya. Maging si Tanya ay nagulat ng mga oras na yon dahil first time kong maging halimaw sa harap niya. Pinaglinis mo ko ng banyo. Pinagpalit mo ko ng gulong na naka-business attire. Ginawa mo kong utusan. Binibigyan mo ko ng tira-tirang pagkain yun ng fiancé mo. Ginawa mo pa akong driver. Tapos kapag alam mong may lakad kami ni Tanya, tatambakan mo ko ng trabaho para mag-overtime. Eliza, may sayad ka na? Nagulat si Tanya sa mga narinig niya na si Eliza ang dahilan kung bakit hindi natutuloy ang mga lakad namin. Ate, totoo ba yung sinasabi ni Kuya? Tanong ni Tanya kay Eliza. Sinubukang magpaliwanag ni Eliza pero sumagot siya habang umiiyak. Ate, ang taas-taas ng tingin ko sa'yo. Ikaw ang role model at idol ko. Tinuring na kitang tunay na kapatid. Pero hindi ko alam na pinagtitripan mo pala si Kuya. Umiiyak si Tanya habang naglalabas ng sama ng loob kay Eliza. Hindi ko rin siya masisisi kasi napamahal na sa kanya si Eliza. Ate, weekend na nga lang kami nagkakasama ni Kuya eh. Tapos ipagkakait mo pa? Hindi na ikaw yung Ate Eliza na kilala ko. Ang laki na pala ng pinagbago ng ugali mo. Naging halimaw ka na, ate. Nakonsensya si Eliza ng mga oras na yun at sinubukang magpaliwanag kay Tanya. Tanya, ate please. Maayos na pakiusap ng kapatid ko habang umiiwas sa kanya. Nag-walk out sa kwarto si Tanya na umiiyak at kinuha na niya ang mga gamit niya at pumasok na sa eskwelahan. Napaiyak si Eliza sa kanyang mga nagawang kasalanan at humingi na rin ng tawad sa akin. Eliza, please leave. Habang may natitirang respeto pa ako sa'yo. Umiyak na umalis si Eliza ng condo unit. At ipinagpatuloy ko na ang pagpapahinga ko. May tumulong din sa akin na doktor na nakatira sa parehong kondo at nagreseta siya ng gamot para sa akin at nagpahinga muna ako. Isang linggo akong hindi pumasok at hindi na ako umaasang makakabalik pa sa kumpanya.
It was a lazy afternoon. At nagbanding kami ni Tanya. Pinagluto niya ako ng favorite kong adobo for our dinner at kuhang-kuha niya ang timplang gusto ko. Sarap ng luto mo, Tanya. Thanks, kuya. Eh, ano bang plano mo ngayon? Siguro, magpo-focus na muna ako dito sa sideline ko. At least wala akong halimaw na boss. Sabay tawa ko. Sobra ka naman. Mabait naman si Ate Eliza eh. Hindi ka nagalit sa kanya. Nagalit nung una. Kasi siya pala yung dahilan kung bakit hindi natutuloy yung lakad at bonding natin eh. Pero on a woman's perspective, sobrang sakit kasi nung ginawa mo sa kanya. Hindi mo ba naman siya siputin sa lahat ng monthsary at anniversary niyo eh, para lang sa paglalaro ng computer games noon. Pinagsisisihan ko naman lahat iyon. Kung maibabalik ko nga lang yung oras eh. Nang biglang tumunog ang doorbell namin. Sino kaya yun? Ewan, ako na magbubukas, kuya. Pagbukas ng pinto ay napalakas ang boses ni Tanya. Ate Eliza? Bahagya siyang natameme at pinatuloy siya nito sa loob. Dito malambing siyang nakipag-usap sa amin. Nick, Tanya, hindi ako pumunta rito para makipag-away. Nagpunta ako rito para makipag-ayos. I want to apologize for my rude attitude last week. Nick, Tanya, sana mapatawad niyo pa ako. Napahinga ng malalim si Tanya at yumakap ito sa kanya. Yan ang Ate Eliza na namimiss ko. I love you, ate. I love you too. Um, Nick. Pag-iisipan ko. Pagkontra ko agad sa sasabihin niya. Kuya, ang wika ni Tanya. Ang sakit kaya no? Nick, I'm sorry. Lumapit siya sa akin at hinaplos niya ang pisngi ko. Then binigyan niya ako ng halik sa pisnging sinampal niya. Ako, kalimutan mo na nga yun. Hala, ang cheap mo. Isang kiss lang pala katapat mo, kuya eh. Ang wika ni Tanya. Don't worry, Tanya. Hindi na siya makakaulit, no? Ang wika naman ni Eliza. Sincere naman si ate mo. Eliza, tikman mo nga tong adobo ni Tanya, oh. Masarap. Ang wika ko. Tinikman ni Eliza ang luto ni Tanya at natuwa siya rito.
Tanya, the best to ah. Turuan mo naman akong magluto pag may free time ka. Sure, ate. Ate, join us for dinner? Mm, okay lang ba kay kuya mo? Oo naman, ma'am. By the way, ma'am, itatanong ko lang kung sisante na ba ako. Tanong ko. As far as I know, naka-sick leave ka lang. Just report na lang sa office ko pag magaling ka na at kaya mo nang magtrabaho. Thank you, ma'am. Nagkatitigan kami at ngumiti siya sa akin. Masaya kaming nagdaos ng hapunan at naging civil kami ni Eliza sa isa't isa. After ng dinner ay nagpaalam na si Eliza at umuwi na siya. Naglalaro ngayon ang aking isipan. Magiging swabe ba ang working relationship namin o mauuwi lang ulit sa bangayan? O baka naman may chance pa para sa aming dalawa. Pero sa ngayon, hindi na muna ako umaasa. Alam ko namang engaged na siya sa mayabang na fiancé niya. Abangan po ang susunod.